Bagamat mas maliliit at humina ang anihan ng mga mangga sa Zambales, bunga ng El Nino, engrande pa din ang Mango Festival ng mga Sambalenyo. Ito ang balita ni Julie Ann Roberto.
Nakaapektong malaki ang El Nino sa anihan ng mangga na siyang bida sa 10th Annual Mango Festival ng mga Sambalenyo. Bukod sa humina ang produksyon ay naging mas maliit ang mga bunga nito kung ikukumpara sa ani ng mga nakakaraang taon.
Panay-panay ang ulan. Maganda ang ano ng production ng mangga. Pero pagka ganitong El Nino, kakaunti. Yung bulaklak niya medyo nanunuyo-nuyo. Natutuyo sila. At saka maliliit ang bunga.
Ngunit sa kabilang banda, hindi naman nabago ng tagtuyot ang tamis ng kanilang mangga na siyang ikinatatangi nito sa iba.
Dahil ang lupa dito sa Zambales, hindi mataas ang potas. Talagang matamis na matamis ang mangga ng Zambales. Ang mangga ng Zambales, yung bang, ang texture niya talagang smooth.
Kaya naman ang Zambales na tinaguri ang home of the sweetest mango in the world, dinadagsa pa din ng mga tao.
Talagang hindi mo maano yung mga tao, mapipigilan pumunta dito. Dinadayo nila talaga ito.
Ang fiesta ng mangga ay isa sa mga pinagmamalaking okasyon sa lalawigan ng Zambales na nakapagpapataas ng antas ng turismo sa ating bansa. Marami mang pinagdaraan ng krisis, hindi ito naging hadlang sa makukulay na programa at sa anihan ng mga matatamis na mangga na siyang bida sa pagdiriwang ng Mango Festival ng mga Sambalenyo. Julie Roberto para sa UNTV News Worldwide at ito ang balita.